Ako nga pala si Sergeant Joey Catalan, 12 years nang na-assign dito sa 73rd IB. At saka proud ako na nakatulong sa pag-score. Masaya ako na bahagi ako sa unang part na aking assignment dito sa combatant ako na-assign. Then proud ako na isa ako sa nakatulong na yung pagka-score doon kay yung sa dito sa Malita, yung sa kay Commander Brian na naging peace dahil na peaceful dito sa Malita. At proud din ako na yung battalion commander namin na si Sir Amata, yung naging battalion commander namin, yung unang score namin na kasali ako. Then yung part na nakatulong ako sa bagong buhay ng mga top leader. Then yung last na si Commander Monkey, isa ako sa instrumento na nakapagbigay ng koneksyon na makababa siya, na makapagbalik loob siya sa gobyerno. Masaya rin, masaya sa feeling na nakapagbigay tayo ng magandang tulong at saka makabalik sila sa normal na buhay. Proud 73rd IB. Thank you, sir.